Sa makulay na mundo ng pelikulang Pilipino, isa sa mga pinakatanyag na action star, direktor, at manunulat ng kanyang panahon ay si Jun Aristorenas. Taong nineteen sixties nang sumikat si Jun Aristorenas bilang isang mahusay na aktor na kilala sa kanyang matipuno at karismatikong personalidad. Hindi lamang siya nagpakitang gilas sa pag-arte, kundi maging sa pagdidirek at pagsusulat ng mga kwento na puno ng aksyon, drama, at puso. Balikan natin ang mga pelikulang nagpatanyag at nagpakilala sa kanya bilang si Harabas. Jun Aristorenas. Labo-Labo, nineteen sixty-four. Bale-Bale Kung Lumaban, nineteen sixty-four. Dugong Tigre, nineteen sixty-four. Sagupaan ng Mga Patapon, nineteen sixty-five. Ben Barracuda, nineteen sixty-five. Limbas Walang Gulat, nineteen sixty-five. Tatlo sa Tatlo, nineteen sixty-five. Danilo Ronquillo Cavite Boy, nineteen sixty-five. Johnny Brazil, nineteen sixty-six. Johnny West, nineteen sixty-six. Ang Babaeng Ito Ay Akin, nineteen sixty-six. Katapat ng Bawat Lakas, nineteen sixty-six. Not for Hire, nineteen sixty-six. Rico Solitario, nineteen sixty-six. Soliman Brothers, nineteen sixty-six. Magnificent Bandido, nineteen sixty-seven. Tatlong Kilabot sa Barilan, nineteen sixty-eight. Quadro de Jack, nineteen sixty-eight. Deadly Jacks, nineteen sixty-eight. De Colores, nineteen sixty-eight. Eskinita twenty-nine, nineteen sixty-eight. Magnum Barracuda, nineteen sixty-eight. Rancho Diablo, nineteen sixty-eight. Cimarron Brothers, nineteen sixty-eight. Tigre Gitano, nineteen sixty-eight. Valiant Brothers, nineteen sixty-eight. The Lumberjacks, nineteen sixty-nine. Dugong Kayumanggi, nineteen sixty-nine. Jack of Hearts, nineteen sixty-nine.
El Tigre, nineteen sixty-nine. Samurai Master, nineteen sixty-nine. The Magnificent Ifugao, nineteen sixty-nine. The Samurai Fighters, nineteen sixty-nine. Mga Dugong Simaron, nineteen seventy. Guido Mortal, nineteen seventy. Dimasalang, nineteen seventy. San Diego, nineteen seventy. San Cristobal, nineteen seventy-one. Ang Mababangis, nineteen seventy-one. Guadalupe, nineteen seventy-one. Mandaue, nineteen seventy-one. Aguilar, nineteen seventy-one. Pulang Lupa, nineteen seventy-one. Buhay Maynila, nineteen seventy-two. Apat na Bagwis, nineteen seventy-two. Elias, Basilio at Sisa, nineteen seventy-two. Putol na Kampilan, nineteen seventy-two. Target the Criminals, nineteen seventy-three. Santa Fe, nineteen seventy-three. Dimas Guerrero, nineteen seventy-three. Bandila ng Magigiting, nineteen seventy-four. Magnong Harabas, nineteen seventy-four. Interpol Malaysia five, nineteen seventy-five. Vilma twenty-nine, nineteen seventy-five. Diwang Kayumanggi, nineteen seventy-five. Harabas is in My Name, nineteen seventy-five. Hit and Run, nineteen seventy-five. Mapagbigay ang Mister Ko, nineteen seventy-six. Call Me the Renz, nineteen seventy-six. In the Little Room, nineteen seventy-six. Superstar, nineteen seventy-six. Harabas con Bulilit, nineteen seventy-six. Balikatan, nineteen seventy-six. Mulawin, nineteen seventy-six. Action Force, nineteen seventy-seven.
Ang Pagbabalik ni Harabas at Bulilit. nineteen seventy-seven. Michael at Angelo. nineteen seventy-eight. Harabas is Still in My Name. nineteen eighty-one. Sa Bayan. nineteen eighty-two. Kalog at Kidlat. nineteen eighty-two. Sa Ngalan ng Ama, Sa Ngalan ng Anak, Magdasal Ka Na. nineteen eighty-three. Party Jack. nineteen eighty-three. Walang Katapat. nineteen eighty-five. Isang Kumot Tatlong Unan. nineteen eighty-six. Victor Meneses Dugong Criminal. nineteen ninety-three. Bukod sa kanyang mga pangunahing papel, si Jun Aristorenas ay humusay rin sa pagganap bilang supporting actor sa mga pelikulang tampok ang ilan sa mga pinakatanyag na bituin ng pelikulang Pilipino, kung saan ipinakita niya ang kanyang likas na versatility bilang kaalyado, kalaban, o tagapagtanggol ng katotohanan. Bilang direktor, ipinakita niya rin ang kakaibang galing sa paglikha ng mga pelikulang puno ng aksyon, damdamin, at matinding pagmamahal sa kulturang Pilipino. Hanggang sa huling eksena, si Jun Aristorenas ay nanatiling tapat sa kanyang sining. Ang kanyang mga pelikula ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga bagong artista at tagahanga ng pelikulang Pilipino. Isang pagpupugay sa isang tunay na alamat ng pelikulang aksyon, Jun Aristorenas. Saludo kami sa iyong naiambag sa sining at sa kultura ng pelikulang Pilipino.